Sabay-sabay natin harapin ang isang magandang kinabukasan sa pamamagitan ng pagkakaisa muli ng sambayanang Pilipino. Mabuhay, D D S!
Oh, teka teka. Concern lang po ako sa inyo mga kabayan. Alam ko po na mahalaga sa ating lahat ang oras. Kaya para di na masayang ang oras nyo, di ko na lang po isasama ang video niya dahil waste of time lang po talaga na makita pa ang pagmumukha niya. Boss Mangmang El De Vera, makinig ka. Dahil sa dami ng mga video na panood ko sa pagiging anti-Marcos mo, dun ko napatunayan na bumabalik pala sa'yo ang salitang mangmang sa tuwing sinasabihan mong mangmang ang mga Marcos supporter. Nakilala ka ng mga tao dahil sa mala intergalactic dimension ng pag-iisip mo sa mga bagay-bagay. Pagkatapos sa isyu ka lang pala ni Marcos sasablay. Di ako nabuhay ng kapanahunan ni Marcos, pero inanalyze ko ang mga opinion na magkabilang panig. Ikaw, yung negatibo lang ang inalam mo. Ito kasi ang tanong niya, bakit daw umabot pa ng fourteen million ang boto ni Bongbong Marcos nung nakaraang eleksyon? Well, ipapaliwanag ko sa iyo at sa mga anti-Marcos na katulad mo kung bakit, sa mga simpleng paliwanag lang. Ayos ba? Dahil ang totoo ay naging mabuting presidente si President Marcos. Marami siyang nagawa sa bayan na hanggang ngayon napapakinabangan niyo pa rin. Hindi ko na kailangan isa-isahin, baka abutin tayo ng twenty minutos dito. Tunay ang pagmamahal niya sa bayan at sa taong bayan, kaya minahal din siya ng mga tao. At siya lang naman ang tinagurian na pinakamatalino at pinakamahusay na naging pangulo sa buong mundo sa panahon niya. And take note mga anti-Marcos, hindi magnanakaw si Makoy. Dahil bago siya maging pangulo, mayaman na talaga siya. Dahil sinuwerte siya nung naging siyang abogado ng isang pamilya na nagmamay-ari ng six hundred forty thousand metric tons of gold. At ang binayad sa serbisyo niya ay thirty percent ng six hundred forty thousand metric tons of gold na yon. Dalawa silang binayaran sa thirty percent na yon. Pero nung namatay yung kasama niya, sa kanya rin napunta ang kabuuan ng thirty percent na yon na nagkakahalaga ng one hundred ninety-two thousand metric tons of gold. So sa madaling salita, ang ill-gotten wealth ni former President Ferdinand Marcos na tinutukoy ng mga bumabatikos sa pamilya nila ngayon ay nanggaling dito, na bagay na hindi binulgar ni Marcos noong kapanahunan niya. Siyempre ikaw, sobrang yaman mo. Ipagsisigawan mo ba? Sobrang yabang mo naman kung gagawin mo yun. Siyempre, secret lang. Siguro dahil sa dami ng mga nagsasabi na magnanakaw si President Marcos, may na-bad trip na na nakakaalam ng kwento ng yaman niya na nag-leak ng impormasyon na to. Ngayon nyo lang nalaman yun, no? Malamang hindi yung tinuro sa inyo ng mga professor nyo. So ikaw, Oo, ikaw. Kunwari meron kang one hundred ninety-two thousand metric tons of gold. Magnanakaw ka pa ba sa kaban ng bayan? Kunwari ikaw si President Marcos? Siyempre hindi na. Siyempre ang yaman mo na eh. So ngayon, isipin niyo mabuti kung nag-e-exist ba ang napakalaking amount na sinasabi nilang inutang kuno ni former President Marcos noon. At ang rason kung bakit nabuo ang mga kilusan laban kay dating Pangulong Marcos ay dahil sa paninira ng oposisyon na itinuturing na black propaganda sa panahon natin ngayon gamit ang telebisyon, radyo at pahayagan na lumikha ng napakalaking pinsala sa pamumuno ni Marcos dahil nalason ng isipan ng mga tao. So dahil sa mga sabi-sabi at mga paninirang ito, dumami ng dumami ang mga taong lumaban sa pamahalaan noon na naging sanhi ng kilos protesta laban sa kanyang administrasyon. Kaya napilitan si Marcos na magdeklara ng martial law para protektahan ang gobyerno. Gets mo? Kinontrol na ni Makoy ang mga nakikita ng mga tao sa mga telebisyon, ang mga naririnig nila sa mga radyo, at ang mga nababasa nila sa pahayagan nang dineklara niya na ang martial law. Sa madaling salita, kung nabubuhay si El De Vera na mga panahon na to, isa siya sa mga mangmang at mga uto-uto na nagpaniwala sa mga black propagandang ibinato kay Marcos. Aktivista noon, Anti-Marcos ang tawag natin sa kanila ngayon. So dahil marami ang mga mangmang at mga uto-uto nung panahon, maraming sumama sa mga kilos protesta at nilalabanan nila ang mga otoridad. Sila yung mga matitigas ang ulo at mga palasuway sa batas. Alam mo ba kung kanino ko nalaman yung simple logic na yon? Siyempre kanino pa, edi sa barkada mong si Tatang na matigas ang ulo nung panahon ng martial law.
Early part ng martial law, may disiplina ka mo. Meron talaga.
May promise. May promise.
Anong, ano kasi, yung mga nagpapadisiplina, yung mga takot, yung mga
It looks promising.
Mm.
duwag.
Mm.
Tama ba namang sabihin duwag ang mga taong nagpapadisiplina nung araw? Tatang, mawalang galang na ho, law-abiding citizen ho ang tawag doon. Ha? So kung matigas ang ulo nyo, anong mangyayari sa inyo? Siyempre, makukulong at matutorture talaga kayo. For example ngayon, ang mga Duterte supporters susunod sa mga ipapanukalang batas ni President Duterte. E anong mangyayari pagka sinuway ng mga anti-Duterte ang mga batas na yon? Siyempre, makukulong sila. Pero kung susunod sila sa batas, siyempre, safe sila. Ganun lang kasimple yun. Wala akong pake sa mga nakaraang administrasyon dahil aware ako na walang pakialam sa atin ang nakaraang administrasyon. I am not against them. Wala lang talaga akong pakialam sa kanila. Pero sumusunod ako sa batas. Kaya never pa ako nakulong sa buong buhay ko. Alam ko na maraming taong katulad ko. So kung anti-Duterte ka, ganun na lang sana ang gawin nyo. Dahil naging masalimuot ang martial law sa mga anti-Marcos na katulad ni Tatang. At naging maganda naman sa mga tao na sumusunod sa batas ng panahon na yon. Saka ang katotohanang naging mabuting presidente si President Marcos ay nag-e-exist na lamang sa mga puso at memorya ng mga taong sumusunod sa batas noon.
At ang mga taong nagsasabi ngayon na mabuting presidente si President Marcos ay ang mga anak ng mga law-abiding citizen noong araw. At ang mga taong nagsasabi na masamang presidente si Marcos, yun yung mga tao o anak ng mga taong hindi sumusunod sa batas noon. Gets nyo naman siguro ibig ko sabihin, di ba? At kung may mga taong pinag-aralan ang buhay ni Marcos na binasa nila sa mga pahina ng mga libro, panay anti-Marcos ang mga nagsulat ng mga librong binasa nila. Ang aklat ng katotohanan naging mabuting presidente si President Marcos ay malamang noong pa nawala. Pero kung nabuhay ako ng panahon na yon at naging saksi ako sa kanyang mga nagawa, malamang ako nagsulat ng libro na yon. Kaso wala eh. Hindi pa ako buhay ng mga panahon na yun. So, hindi na nag-e-exist ang libro na magpapatunay na naging mabuting pangulo siya ng ating bansa dahil malamang noong pa nila yung sinira para malason ng utak ng mga bagong henerasyon tungkol kay Marcos. Gaya ng ginagawa nyo ngayon, yung video na ginawa ni Boss El De Vera, dahan-dahan yung iniiba ang kwento ng totoong pangyayari ng pagkapanalo ni President Duterte noong nakaraang eleksyon. Hindi ako sumasang-ayon sa mga sinabi mo na ginusto talaga ni President Duterte na tumakbo siya sa pagkapangulo at hiningi niya ang boto ng taong bayan dahil di mo nabanggit ang senaryo na ang taong bayan ang nagmakaawa sa kanya para tumakbo siya sa pagkapangulo. At sa mga fans niya na hinahanapan ang videong ginawa niya ng magandang anggulo, eh anggulo nyo. Parang sinabi nyo na ang sagot sa one plus one ay pwedeng maging three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ganun kayo. Okay lang gumawa ng constructive criticism kung tama ang mga pinagsasabi niya. E kaso nga ho, merong mali. At saka nasa bansang malaya kayo. At taga-bansang malaya din ako. Kaya may karapatan din ako mag-react sa videong ginawa niya. Ang pagkakaiba ko nga lang sa mga Duterte supporters na nag-beast mode sa videong ginawa ni Boss El De Vera ay nakakagawa ako ng mga video. E paano kung lahat ng mga supporter ni President Duterte ay gumagawa ng mga video? E di sixteen million videos ang titira sa idol nyo. E di ang dami nyong mumurahin nun gamit ang mga Facebook fake accounts nyo. Nakakapagod yun. At may mga nagsabi naman na kaya niya nagawa yun dahil nagtatampo siya dahil Tulfo Brothers lang ang pinansin ng mga Duterte supporters. Kaya siya gumawa ng video para magpapansin. Well, mission accomplished na, boss. Congratulations. Napansin ka na nila. So sa mga nagmurang fans ni Boss El De Vera, naiintindihan ko kayo na hindi nyo kami naiintindihan. So ika nga ni Supot, este nung artistang hambog, eh shut up na lang. At sa mga nagsasabi sa akin di ako nagre-research o nag-google sa mga pinagsasabi ko, wake up mga boss. Ang Diyos ang nagpagawa sa mga bagay na yan sa mga instrumento niya para maging reference ng taong pinili niya para sabihin sa inyo ang katotohanan. So sa madaling salita, ang reference ng taong pinili ng Diyos para sabihin sa inyong lahat ng katotohanan ay nanggaling sa Diyos Ama na mas nakakaalam sa katotohanan mas totoo pa sa katotohanan na nalalaman nyo. At never sinabi ng taong pinili ng Diyos para sabihin sa inyo ang mga pinapasabi niya na siya ay isang propeta.
Because for him, being a prophet is next to holiness. And he is not holy. He is just a man, a sinner, like you. So habang buhay niyang sasabihin sa inyong lahat na siya ay isang instrumento lamang ng Diyos. Tawagin niyo akong baliw, siraulo, wala akong pake. God said, ganun lang daw talaga mag-react ang mga taong hindi nag-e-exist ang Diyos sa mga puso nila. So yung sinabi ko na bayani si Marcos, Diyos ang nagpapasabi sa inyo nun. Dahil yun ang katotohanan. Kaya deserve niyang ilibing sa libingan ng mga bayani. So para sa mga anti-Duterte, anti-Marcos at mga anti-radical change, simpleng mensahe lang ang ibibigay ko sa inyo. Naway sa pamamagitan ng mga salitang binigay sa akin ng Diyos Ama, maliwanagan at malunasan ang mga kamangmangan nyo. Ako po si Mister Riyoh. Peace.